man man, man kayo, Mati, di kasto na kayo na kayo Matey, chong kita oi to pa ikaw kan damo di ta apo na hmm toy ya chong apong abaya Ibig video ka apong. Tay upload qua chuông cổ. Wine, cái gì chụp cô wine, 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 artista <laughs> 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 man mano ti kastoy tiyik nga lalakayan. Mano na tawon na 95. Lang, 95. okay Ay ay na oras na lang din. Mm. Jay kag tugaw po ang genti. Hmm. No nga kaya o nang isik nga tugaw. Kumpirma yeah, Gusto niya matibay. Mm. Yeah. na pala nga talaga.

berkadat ala <laughs> karena <laughs> kurso nada ay <laughs> ya <Yeah>. kameng baru ni mung ruday ignas <laughs> oh de anak ni yang nel tastasyo m anastasyo cortez balagi man